Oh.
Sino ang pinakapogi mong pamangkin?
Oh, yan, alam lahat ng tao yan.
Oo.
Pag may- ang daming nagko-comment, naghahanap kay Lelet. Asan po si Lelet?
Oo, oo.
Asan po si Lelet?
Talaga naman.
Oh, at ano pagka nawala sa video, hinahanap si Lelet.
Oo.
Siyempre, matik yan, si Renzo.
Ala. Di may lamok, di may lamok. <laughs> May lamok. Nakakainin mo.
Sira ulo na to. Ano ba yan?
Di, may gagawin tayo.
Ba't andito ka? O ano?
Andiyan si Lelet, di ba? Bubisitin na naman natin yun.
Oh, tapos?
Meron kasi ako dito pera. Ayun, oo. Pag nakarinig ng pera yun, di, makikipag-unahan yan.
Akin to ah.
Hindi niya alam ang gagawin natin ngayon. Pamangkin edition. Ayun.
Ah, pamangkin.
<laughs> Kasi nanditetel. Di ba?
Andiyan ba si, andiyan ba si Renzo?
Oo, andyan sila dalawa.
Oh, tama-tama.
Ang gagawin natin, sabihin ko, oh, sino ang pinakamabait mong pamangkin?
Hmm.
Gaganyan. Oh, pa, oo, pero, pero papauwi mo muna sa kanya.
Puro kay Renzo.
Kunwari sa kanya.
Ah, sige, sige, sige. Sige, sige. Ako na bahala dyan, ako na bahala dyan.
Sige, sige, dali mo.
Oh, takpan mo na ng ilong mo. Ay, bakit ako?
Di, balita mo na, balita mo muna, uy, na magbibigay ka ng pera.
Let. Ah, meron ako dito ng ano eh, 2.5. 2.5 ba to?
oh, 2.5, oo, 2.5.
Ano gagawin dyan?
Wala, bibigay ko lang sa inyo.
Ayun, no?
Kaya na.
Wow, perado. Hindi, magkakaroon tayo ng ano, ng challenge, pamangkin challenge.
Pamangkin edition.
Ah, pamangkin edition.
Ah, ah, ah.
Ito lang. ah.
Close ko yan.
Ano?
Wala! Okay.
Ay, mukhang hindi ko sa'yo mabibigay ito eh.
O, alam mo ba yung palaro na yon?
Sinasabi.
Nakakapag sinabi, sino yung pinakamabait kong pamangkin?
Oh, sino pa?
Ganon. Oh, oh.
Ah, ikaw may, may ikaw may magsasalta nun.
Ako yung magtatanong, oo.
Ah.
Okay, okay, okay. Ah, tama.
Ayaw mo yata eh. O, sa'yo na lang ito.
Gusto ko!
Ayaw eh.
Ano ano ba?
Oh, yung sinasabi ko sa'yo.
Ah, ah, ready na, ready na.
Oh, ready?
Okay, ito unang tanong muna to, ha?
Oh, sige. Oh, sige.
Okay.
Akbayin mo muna sa Enzo.
Mm.
Hindi, wag.
Sino ang pinaka masipag mong pamangkin?
Eh, alam na alam na yan. Alam mo naman kasi yon na ma- masipag, lagi pumapasok.
Oh. Ah.
Walang iba kundi si
Ba't nakano yung kamay?
Renzo. Ba't nakamba yung kamay mo?
oh, talaga naman.
Kailan ka sumisipag?
Oh, talaga naman.
Papasok na ako ngayon.
Oh, alam Ayan.
Sino pinapasukan mo? Alam ko yung pinapasukan mo. Huwag mo akong ano yan, Lelet.
Ayan nga na naman kasi.
Ah, ito ba, ito ba, ito ba.
Oh, next, next question.
Ah, ito naman.
Hmm.
Sino ang pinaka matalino <laughs> mong pamangkin?
Eh, ayan, syempre, alam na alam ko naman na yan. Very, very basic naman yan. Sobrang talino kaya nito.
Oh, talaga naman.
O, ayan o. Enzo, pagbutihin mo yung pag-aaral mo, ha.
Isa-isa lang din.
Talaga
Oo.
Dalawa agad.
naman.
Dalawa agad. Oh, sige, sige, sige.
Dalawa na agad, okay na yan. Eh, matalino eh.
Nakailan na si Renzo? Nakailan na?
Lelet, ba't ba andyan ka?
Huwag mo kunin.
Hindi ka mapipili. Maniwala ka pag gumanyan ka.
Easy 300.
Hindi ka mapipili.
Oo, bumaba ka kasi. Oh, ito na, ito na.
Mm.
Sigurado na siguro.
Ay, matalino naman na talaga ako ngayon ah.
Four, uh, 200 pesos ulit.
Eto, sino ang pinakamagalang mong pamangkin?
Mm. Ayan. Pagdating sa magalang, ayan, alam na alam mo naman. Si Lelet yan, mahilig mangupo, mahilig mag-opo, ganun.
Oh. Oh.
At saka talagang ano, nagpapaalam sa atin.
Oo, talaga naman.
Pero habang buhay, ni Renzong ginawa sa atin yun.
Ala.
Kaya talaga, Renzo, ayan, bilib na bilib ako sa'yo. Oh, okay yan, okay yan.
May 500 na ako. May Baho ng
Hindi nga nangungupo sa'yo yan eh.
Oh, magka...
Nangupo sa akin yan.
Oo.
Oo nga, ano.
Palibasa ikaw, may umuupo sa'yo eh. <laughs> okay, next. Oh, next.
Ah, ito naman, ito naman.
Oh.
Oh.
Na, sa'yo, isa isang daan, sa akin isa isang libo na.
Oh, sige, ito, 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 ito.
Oh, na.
Isa, isang libo na.
Kala mo lang yung boy.
Mm.
Sino ang pinakamadalas maligo?
Ayun, eh, alam na yon. Si Lelet, pag nagtututbrush tatlong beses sa isang araw.
Oo. Oo.
Talaga naman.
Oo.
Oh, pag naliligo yan, dalawang beses sa isang araw pero pahilamos.
Oo.
Oh, kaya syempre, kay Renzo, kasi anim na beses naliligo to eh.
Oo.
Anim na beses!
Baka may one five na ako.
Ano anim na beses?
sorry, sorry.
Okay.
Anim na beses naliligo yan, Lelet.
Ano na beses na ako naliligo ngayon?
Oo. Oh.
Humahawa naman sa may ulan yung buhok niyan.
Bumawi ka na lang, mali mo sa isang tanong.
Amoy lumlom.
Eh, wag kang
Oh, ito na lang.
Ay, malay mo manalo ka na, boy.
ganon.
Malay mo manalo ka na.
Nagsisinungaling ka para lang sa video, nakakaya sa mga viewers.
Oo.
Oo nga.
Oh, may isang libo pa naman.
Oh, isa na lang, last na yan,
Oo nga, may isang libo pa.
O, malay mo para sa'yo na to.
last na yan. Oh, ito.
Oh.
Sino ang pinakapogi mong pamangkin?
Oh, yan, alam lahat ng tao yan.
Oo.
Pag may- ang daming nagko-comment, naghahanap kay Lelet. Asan po si Lelet?
Oo, oo.
Asan po si Lelet?
Talaga naman.
Oh, at ano pagka nawala sa video, hinahanap si Lelet.
Oo.
Siyempre, matik yan, si Renzo.
Ala.
Sa, sa pare, 2-5.
Hinahanap ka Lelet kasi natutuwa sa iyo yung tao. Pero
Eh, dapat binigay mo na lang sa kanya. Tapos pag ganyan niyo pa ako.
Ang biling sapatos, pre.
hindi, kaya wala, bawi na lang.
Wala na.
Next, next year,
Oo, bawi ka na lang sa susunod.
Oo.
magaganti ako next, next year.
Next next year, wag na.
Kaya baitan mo sa susunod.
Next life ba?
Ikaw eh.
Ah, ako bait kabait-bait ko naman talaga ya.
Lelet, kaya mo na.
Oo, ayan. Pinaka, pinaka ano,
O, kita mo.
Okay naman, nagagalit.
pinaka maingay.
Ah,
Nagagalit.
Nagagalit.
pinakamaingay ka.
Oh.
Paano kayo kasi
Pinaka,
Oh, next.
naman kami?
Oh, ayan,
pinaka maingay.
O, ayan, ah,
pinakamaingay.
Ayan, oh, ayan.
pinakamaingay.
Pinakamaingay.
Ayoko, ayoko.
Okay na yan.
Oh, ayan mo.
Ay, ayaw ba?